So magandang hapon po mga ka-P J at uh, andito po tayo sa EDSA, sa tapat po ng Robinson Galleria po mga ka-P J. So andito po yung mga nagrarally, yung mga uh, D D S po mga ka-P J. So at uh, ito po yung mga dating nag, eh, nagrarally po doon dalawang araw sa EDSA Monument. So ngayon natapos na po yung ano nila doon, tapos na po yung yung permit nila po doon mga ka-P J. So hininto na po sila doon kanina ng tanghali hanggang alas, uh, alas, alas onse po mga ka-P J. So ngayon at uh, wala na po sila mapupuntahan doon. So dito na po sila nagtipon-tipon kanina. After nila doon, dito na po sila nagtipon-tipon po mga ka-P J. At uh, inumpisahan po tayo dito kanina mga mga alas dos media mga ka-P J. Nagumpisa po dito. So kanina, kanina po napakakunti lang po kanina. So ngayon medyo dumadami-dami na naman po mga uh, napupuntahan dito. So ngayon at uh, medyo naka pinaalis na po yung mga iba. And then uh, sa dami po ng mga pulis mga ka-P J, masyado pong marami na mga pulis dito nakantabay. Dahil marami po, dahil buhat nung linggo po mga ka-P J, may mga may mga pulis na po dito nakaabang, nakaantabay dahil uh, pinagbabawalan po ito na pagrallyhan po mga ka-P J. Wala po binigyan ng permit dito. Marami na po na humingi ng permit dito mga ka-P J, hindi po sila binigyan. So yung mga nag-rally po dito mga ka-P J at uh, mga ano ito, mga walang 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 permit po mga ka-P J.
Maraming maraming salamat po sa ating mga kapulisan na nakapulaw dito para magmasid ng kapayapaan. Maraming salamat po sa inyo. Mga kapulisan, hindi po tayo magkakakalaban. Mismo, narinig niyo na po kung ano ang pahayag ng kapatid ng ating Pangulo. Yan po ay isang ground para siya ay bumaba na.
So ere po ang
Kami po ay nananawagan at nakikiusap. Hindi po namin siya nais patalsikin, kundi siya po mismo dapat ay bumaba na.
kalagayan po dito mga ka-P J sa ngayon po, alas, uh, alas kwatro na po mahigit mga ka-P J.
Dahil siya po ay walang karapatang humawak ng bansang Pilipinas. B B M, hindi na kita tatawagin Pangulo.
Ikutin po natin, tingnan po natin mga ka-P J. So ano lang naman ito, kunti lang naman ito mga ka-P J, hindi naman po ito karamihan.
Maawa ka naman, tapusin na natin itong paghihirap ng bayan at mamamayan. Hindi naman po ikaw ang nasusunod para pagandahin ang bansang Pilipinas.
Medyo ilan daan lang po ito mga ka-P J.
Bagkus lumulubog na po sa kumunoy ng kahirapan. B B M, maawa ka na sa mga mamamayan. Ayaw na po sa inyo. Mahiya naman po kayo. Ako po.
Brother, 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 ang taong bayan hindi hindi nagmamakaawa. Ang bayan ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban.
Si B B M ang dapat magmakaawa, hindi ang taong bayan. Kaya ang panawagan natin, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban.
Teka muna. Ito ay isang pakiusap kasi meron silang mga taktika sa atin. Dinadali na tayo sa sedisyon eh. Ngayon ito ay isang panawagan at pakiusap dahil tayo ay mga peace people loving. Hindi po tayo kukunin sa marahas. Tayo po ay nakikiusap at nananawagan.
Hindi tayo nagiging marahas. Okay, relax lang, relax.
Dahil ang bayan po ay sawang-sawa na sa sobrang kahirapan. Sana naman, magkaisa na po tayo.
Relax ka lang. May program tayo dito. Okay, relax lang tayo. Relax lang tayo, mga kapatid. Tayo ay mapayapa, wala nagsasabi ng marahas dito. Relax ka lang. Ang taong bayan ang may otoridad laban sa gobyerno. Ang magsasalita dito ay dapat maaayon sa interes ng taong bayan. Sir General, take it away.
Ay, ano naman? Okay. Ah, basta, ang pakiusap ko lang sa ating mga kababayan. Okay. Vlogger, para manawagan tayo. Sa mga nasa bahay po, mga nasa bahay, ipakita natin ang ating pagmamahal sa ating bayan. Ipaglaban ang ating karapatan. Ipaglaban ang ating karapatan na ang ating karapatan ay nailangan, inubos ang kaban ng bayan. Kaya dapat tayo ay makiisa. Tinatawagan ko na lahat ng Pilipino, pagkakataon na natin ito, tuloy-tuloy na. Si Italy, panalo na po tayo. Ang atin na lang, konsensya ang ating gagawin para maramdaman ng Armed Forces at ng Philippine National Police, saan ba sila susunod? Sa ating ba o sa taong bayan? Saan ba sila susunod? Sa ating o sa taong bayan? Saan susunod ang P N P at Philippine ang Armed Forces ng Philippines? Sa taong bayan! Makinig, makinig lahat ng miyembro ng Armed Forces, miyembro ng Philippine National Police, saan sila dapat susunod? Sa taong bayan o sa adik? Taong bayan! Susunod? Sa adik o sa taong bayan? So maliwanag, mga kababayan ko, tayo dapat ang sundin. Dahil tayo ang nagluklok sa ating Pangulo. Siya, ang ating Pangulo, ang ating Kapitan, ang ating Mayor, ang ating Gobernador, niluklok lang natin. Nilagay natin sila sa katungkulan upang maging caretaker. Sila ay caretaker lamang. Ibig sabihin, ano ba caretaker?
Ikaw may-ari ng lupa, naghanap ka na magbabantay sa iyong lupa. Pag hindi mo na nagustuhan, anong gagawin niyo? Anong gagawin niyo sa caretaker? Tanggalin! Tanggalin niyo! Tanggalin! Tanggalin natin! Tanggalin natin, palitan! Dahil tayo ang naglagay sa kanya sa kapangyarihan. Kaya mahal na Pangulo! Mahal na Pangulo!
Hindi natin mahal yan, adik!
Ay, hindi niyo mahal!
Hindi, adik!
Mahal ko nga eh!
Hindi namin mahal ang adik!
Magalit kayo!
Galit na ang tao! Hindi na nagmamahal!
Pero mas maganda, mahal na Pangulo, yung dinulot mo ng kaguluhan sa Pilipinas, mga kababayan, pakinggan niyo ako. Hindi tayo magkakagulo, hindi tayo ganito, hindi tayo mabagsak ang ekonomiya kung hindi kagagawan ng Pangulo. Sino may kagagawan sa problema ito?
Si B B M!
Pangulo ang taong bayan!
Ang Pangulo!
Taong bayan o Pangulo?
Ang Pangulo!
Pangulo! Pangulong Marcos, ikaw po ang dahilan ng ating bayan, kaya bumabagsak ang ating
So, dito po, inikot natin. Ikot po tayo dito sa likod. Ayan po, papasok ng Robinson Galleria po mga ka-B J. Ayan. Galleria yan. So, ito po yung mga tao rito.
Ginagamit natin ang ano, pag-aari ng Robinson natin sa lugar na ito.
So, yun po mga ka-B J. At uh, ayan. Napalibutan natin ito ng mga kapulisan po mga ka-B J. Ito mga So, build up na po yung traffic ngayon mga ka-B J dahil uh, rush hour na po mga ka-B J. Ayan, no? Talaga nakahinto na po mga ka-B J yung mga sasakyan, no?
So, so ulitin po natin mga ka-B J, mga D D S po ito nagrarally. At uh, nagpasa, nagpasamantalang nagrally lang po dito mga ka-B J. So ayun. At uh, nagkanina po nagrally dito, walang mga pulis, ilan lang. Pero ilan araw na po marami mga pulis dito nagbantay mga ka-B J. So hindi po nila akalain na biglang may sumulpot po dito yung mga nagrarally. Nabulaga po po ng mga pulis mga ka-B J eh. So thank you so much po mga ka-B J. Hanggang dito lang po vlog natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino.